Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
We're all going to die one day. Yeah, it's true. So live like that. Live like you could die tomorrow. Go for it.
I always hope to be a person that inspires others, not in what I say, but what I do. I think that I've always been a person that has been transparent and open about who I am and my story.
Ang lalaki sa video na nakikita mo ay si James. Kung bibisitahin mo ang kanyang social media account ay marahil mapansin mo na siya ay mahilig sa fitness na hinahaluan niya ng mensahe tungkol sa pagiging positibo sa buhay. Si James ay 100% Pinoy, ngunit kung ang ethnicity niya ay Filipino, sa mga dokumento at papeles naman tulad ng passport, siya ay isang naturalized Canadian citizen. Ngunit sa likod ng positibo nitong pananaw sa buhay, si James ay hindi ipinanganak o automatic na laging maganda ang pananaw sa mga negatibong pangyayari sa kanya. Marahil ang ibang mga Filipino na makakita sa kanya pati mga achievements nito ay sasabihin na madaling magpakapositibo kung siya ay naninirahan at may magandang buhay sa Canada. Ang iba ay marahil maging sarcastic o pilosopo pa at sasabihin na sa halip na ito ay magpaka-trying hard bilang isang influencer, bakit hindi na lamang ito magpasalamat sa tinatamasa niyang kaginhawaan sa buhay? Pero ang hindi nila alam, sa likod ng positibong mindset ni James ay katulad lamang din siya ng ibang tao kapag nagkakaroon ng problema. Pero sa tuwing ito ay nakakaranas ng issue sa buhay, meron siyang tatlong pagpipilian: ang sumuko, lumaban o kaya naman ay takasan ang mga problema. Ngunit ang pagkakaiba ni James sa iba ay mas pinipili niyang harapin at hindi takbuhan ang mga issue. Kahit paulit-ulit ko man sabihin sa iyo ang ginawa ni James, ay marahil magtataas ka pa rin ng kilay o uiirap sa mga pinagsasabi ko. Kaya para mas epektibo mong maintindihan na hindi lamang para sa mga views ang mensahe ng positivity ni James, ay ikikwento ko ang napakabigat niyang pinagdadaanan na sigurado ako na kahit sa kaaway mo ay maaaring hindi mo hihilingin na mangyari. At para maintindihan mo ang lahat, mula Canada ay pumunta tayo sa Polangui na makikita sa probinsya ng Albay. Hindi ko pa nararating ang lugar niyan, ngunit sa video na ito ni Ron Acosta ay makikita mo na ang Polangui ay katulad lamang din ng ibang bayan sa Pilipinas na merong mayaman at mahirap.
Diyan ipinanganak ang isa sa karakter ng kwento natin ngayon na si Vicente Ibayas o mas kilala sa tawag na Vic. Siya ay isinilang noong December 20, 1962. Nang ito ay makagraduate ng elementary noong 1978, ang mga magulang niya ay napapasok si Vic sa Aquinas o Aquinas University na makikita sa Legazpi. Base sa ulat, ugali ni Vic ang maging protector, kaya hindi nagtaka ang mga magulang nito nang magdesisyon siyang mag-aral para maging isang pulis. Nang ito ay makagraduate sa Philippine National Police Academy, si Vic ay pinoprotektahan ang kanyang mga kababayan sa bayan ng Naga. Sa ganda ng kanyang record at galing sa kanyang trabaho, mula sa pagiging simpleng pulis, ay unti-unting tumaas ang ranggo nito hanggang ma-promote siya bilang isang major. Sa loob ng ilang taon ay naging maganda ang record ni Vic, pero mas lalo pa siya naging masaya nang pakasalan niya ang Bicolanang si Edith. Ang kanyang misis ay ipinanganak noong August 19, 1962. Ang dalawa ay naiulat na magkakilala na simula nang sila ay bata pa lamang. Ang mga ito ay magkalaro, magkaklase ng elementary at pumasok sila sa parehong eskwelahan nang sila ay high school. Kalaunan, ang kanilang simpleng samahan bilang magkaibigan ay nauwi sa pagmamahalan. Ngunit panandaliang naudlot ang kanilang mga plano sa buhay nang ang pamilya ni Edith ay nag-immigrate sa Canada noong 1983. Siya kasama ang tatlo niyang mga kapatid ay dinala ng kanyang mga magulang dahil naniniwala ang mga ito na mas gaganda ang buhay ng mga ito doon kesa sa Pilipinas. Ngunit kahit naging malayo at mahirap na makita nila ang isa't isa, gamit ang mga sulat at telegrama ay nakakahanga na napanatili ni Vic ang kanilang relasyon. Habang nag-a-adjust si Edith sa bagong buhay niya sa Canada, si Vic naman ay ginawa ang lahat para mapatunayan sa mga magulang nito na karapat-dapat siya sa pagmamahal ng kanilang anak. Kaya habang sila ay malayo sa isa't isa ay ginamit ni Vic ang panahon na yon para maiayos ang kanyang buhay dahil pursigido siya na merong mapatunayan hindi lamang para sa kanyang sarili pero para na rin sa mga magulang ng babaeng kanyang minamahal. Ilang taon pagkatapos niyang makuha ang ranggo bilang major, si Vic ay hinarap ang isang mahirap na desisyon, ang ipagpatuloy ang pakikipagrelasyon kay Edith o iwan ito at maghanap ng Filipina na nakatira malapit lamang sa kanya. Pero noong December 21, 1991 ay pinatunayan ni Vic na ang kanyang high school sweetheart ang tangi at tamang babae para sa kanya. Ang kanilang kasal ay dinaluhan ng maraming mga tao na suportado ang kanilang pag-iisang dibdib. Pagkatapos ng selebrasyon at magarbong okasyon, si Vic ay walang pagsisisi na nagretiro sa kanyang career bilang police major upang mag-immigrate para makasama niya si Edith. Base sa report, nang lumipat ang pamilya ni na Edith sa Canada, ito ay bumalik sa pag-aaral. Nang ito'y makatapos, katulad ng ibang mga Pinoy, ay pumasok din ito sa healthcare industry at natanggap sa Sunnyside Adventist Care Center na matatagpuan sa Saskatoon.
Sa loob ng ilang taon at bilang paghahanda sa kinabukasan ni Vic, si Edith ay matyagang nag-ipon dahil alam niya na ang magiging pagsasama nila ay masusubok pag si Vic ay nakarating na sa Canada. Kaya para mapagaan ang lahat ay nagkasundo sila ni Vic na mag-ipon ng pera. Ang kasunduan nilang yan ay tinupad naman ng kanyang mister. Noong May 1992, ang mag-asawa ay masayang sinalubong ang pagdating ng kanilang panganay na anak na pinangalanan nilang Javen. Pagkalipas ng halos 3 taon noong February 8, 1995, ay nagsilang muli si Edith ng isa pang lalaking sanggol na pinangalanan naman nilang James. Lagi kong sinasabi kung gaano kahirap ang manganak at bumuo ng pamilya sa ibang bansa. Ngunit naging magaan naman ang motherhood journey ni Edith dahil bukod sa pagiging malapit niya sa kanyang pamilya doon, ay marami ding mga kaibigan si Edith na mga Pinay na handang tumulong sa kanya. Pero kung mayaman sa emotional support ang pamilyang Ibayas, nahirapan naman sila pagdating sa pinansyal. Kaya upang magkaroon ng maayos na trabaho na magbibigay ng disente o malaking kita, noong 1999 si Vic ay bumalik sa pag-aaral at pumasok siya sa Kelsey Institute. Nang siya ay makatapos mula sa Harmon Industry, ito ay natanggap naman sa RMD Engineering kung saan nakilala si Vic dahil sa kanyang matyaga at masayahing pag-uugali. Bukod sa pagtatrabaho nito ay naging chartered member din si Vic ng Knights of Columbus Council 11429. Kung ito ay wala sa trabaho o kasama ang kanyang pamilya, si Vic ay makikita mo naman sa lawa na nangingisda o naglalaro ng baraha o kaya naman ay nag-eehersisyo sa gym. Ang kanyang misis naman na si Edith ay kilalang mahilig mag-decorate at lagi itong may nakahandang mga bulaklak kung merong espesyal na okasyon. Sa totoo nga ay ayon sa ulat, kung magagawi ka sa bahay ng mga Ibayas sa Canada, ito ay inilarawan na pinaka-colorful dahil sa dami ng mga bulaklak na makikita sa labas at garden bed ni Edith. Ang kanilang dalawang mga anak ay sinabi na kahit magaganda ang mga litrato na nakikita ng mga tao sa social media, ang kanilang pamilya ay dumaan din sa hindi na nila mabilang na pagsubok. Ngunit habang sila ay lumalaki, saksi sila sa hirap ng kanilang mga magulang para lamang mabigyan sila ng maayos na buhay at mapapasok sa magandang eskwelahan. Ayon sa mga ito, ang pagkatanggal sa trabaho, kakulangan ng pera at oras ay hindi nakapigil kina Vic at Edith na punan ang responsibilidad ng mga ito bilang kanilang mga magulang. Kaya naman naging malaki ang impluwensya ng mag-asawa kung bakit lumaking maayos sina Javen at James. Sa litratong ito ay makikita mo na nadagdagan ang pamilyang Ibayas nang ang panganay nilang anak na si Javen ay ikinasal sa Pinay na nakatira din sa Canada. Ang magandang kasal ng mga ito ay naganap noong 2019 at mahigit isang taon pagkatapos ng okasyon na yan, walang mapagsidlan ng kasiyahan sina Vic dahil isinilang nito ang isang sanggol na babae.
Nasa punto na rin sina Edith ng kanilang buhay kung saan nagagawa na nila ang halos lahat ng kanilang gusto. Ang mag-asawa ay binahagi sa social media ang lugar na kanilang pinupuntahan sa Canada at minsan na rin silang napadpad sa USA. Maginhawang buhay sa Canada, masayang pamilya at pagkakaroon ng professional na mga anak at cute na apo, sina Vic at Edith ay wala nang hihilingin pa sa kanilang buhay. Sa larawan na ito ay makikita mo na noong sumapit ang 60 kaarawan ni Edith ay ipinagdiwang ito ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng pagpunta sa park. Ang okasyon na yan ay napuno ng tawanan. Pero lingid sa kanilang kaalaman, yan na pala ang huling beses na makukumpleto ang kanilang pamilya.
Hey, Mom. Happy Mother's Day. I miss you. Hope you like the flowers that I brought you.
Ang mga tao ay nagulat sa nangyari pero ang pagluluksa na nararanasan ng pamilyang Ibayas, lalo na ng kanilang dalawang mga anak, ang lalong nagtulak kay James para tuparin ang kanyang pangarap at gamitin ang nakakalungkot na pangyayari upang magkaroon muli ng rason para mabuhay.
What if we have that kind of attitude? The car's repossessed. Nobody believes in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
Sa post na yan ay binahagi niya na pagkatapos biglaang mamatay ng kanyang mga magulang ay nakaranas siya ng matinding kalungkutan na nauwi sa depression. Sa tulong ng mental health expert, mga mahal niya sa buhay, paniniwala niya sa Diyos at pag-exercise sa gym, si James ay tinupad ang matagal na niyang pangarap na makapasok sa bodybuilding competition.
拿来！我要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 ！
Ngunit ang unti-unti nilang pag-move on sa nangyari ay tila mapupurnada na naman dahil noong April 19 ngayong taon lamang, ang kanilang pamilya ay nalungkot, nagalit at nadismaya dahil para sa kanila ay hindi nila nakamit ang hustisya sa nangyari sa kanilang mga magulang. Kasabay ng pagbaba ng desisyon ng hukom ay ang paglabas din ng kabuoang report kung ano ba talaga ang nangyari kina Vic at Edith noong gabi ng October 7, 2022. Base sa ulat, bandang alas 10 ng gabi, ang mag-asawa ay papauwi na mula sa wedding rehearsal na dinaluhan ng mga ito. Si Vic ang nagmamaneho habang nasa unahang passenger seat naman ang kanyang may bahay na si Edith.
Pero nang sila ay makarating sa intersection na ito sa 22nd Street West at Diefenbaker Avenue ng 10:40 ng gabi, ay naging mabilis ang pangyayari. Ang tanging makakapagpaliwanag lamang sa lahat ay ang litratong ito. Sa larawan na yan ay makikita mo ang yupi-yuping SUV ng mag-asawa. 5 minuto pagkatapos niyan, ang mga pulis, medic, pati mga bumbero ay mabilis na rumisponde. Sa tindi ng impact ay naipit ang mag-asawa sa loob ng sasakyan. Kaagad kumilos ang mga rescuer pero nahirapan sila dahil nayupi din pala ang pintuan ng SUV. Kaya gumamit pa sila ng mga hydraulic tools para lamang makuha ang katawan ng dalawa. Mabilis sa mga itong isinugod sa ospital pero sa tindi ng sugat ng mga ito, ang 59 na taong gulang na si Vic at 60 taong gulang na si Edith ay pumanaw na rin. Habang ang mga ito pala ay dinala sa ospital, ang mga otoridad ay kaagad inaresto ang driver ng truck na kinilalang si Amrital Singh Virk na nooy 28 taong gulang lamang. Base sa ulat, nang makita nito ang mga otoridad ay kusang sumuko si Virk at inamin na siya ang may kasalanan sa nangyaring car accident. Inabot pa ng 8 buwan bago ito makasuhan at dahil sa dalawang buhay ang nawala, siya ay sinampahan ng 2 counts of criminal negligence causing death in relation. Walang nangyaring trial dahil ang truck driver ay nagplead ng guilty. Kasabay ng pag-ako nito ng responsibilidad at pagsisisi sa kanyang kapabayaan, inalis ang parusang habang buhay na pagkakakulong. Ibinaba din ang kaso kaya depende sa galing ng kanyang abogado ay maaaring makulong lamang ito na hindi bababa ng 1 taon. Nang mangyari ang sentencing hearing ngayong taon lamang, katulad ng inaasahan, ang kanyang abogado ay ginawa ang lahat para maawa ang judge sa truck driver at ang ginamit niyang sandata ay ang emosyon. Sinabi nito na alam ng kanyang kliyente ang kanyang ginawa at ang mga taong nasaktan nito sa kanyang kapabayaan. Pero nakiusap ito na sana ay bigyan pa siya ng pangalawang pagkakataon para mapatunayan na ito ay nagbago na. Sinimula ng defense attorney ni Virk na katulad ng mag-asawang Ibayas na pumunta sa Canada para sa mas magandang oportunidad ay walang pinagkaiba si Virk. Ito ay naiulat na born and raised sa India. Ngunit naengganyo itong lumipat sa Canada dahil gusto nitong magkaroon ng mas maayos na buhay na hindi nito nakita sa bansa niyang kinalakihan. Nang ito ay maging permanent resident na nagbigay sa kanya ng karapatan para legal na magtrabaho, ay natanggap ito bilang truck driver. Sa korte ay nalaman ng publiko na ang truck pala nitong minamaneho nang mangyari ang aksidente ay tinatawag na Super B. Kung wala kang alam tungkol sa mga trucks ay hindi ka nag-iisa dahil pareho tayo. Pero ayon sa research ko, ang Super B ay tawag sa isang truck na kayang humila ng dalawang trailers tulad nito. Kaya imagine mo na lamang sa laki at bigat ng truck, sabayan mo pa ng bigat ng daladala nitong trailer ay talagang magiging malakas ang impact. Kaya nagyupi-yupi ang SUV ni Vic.
Para sa hindi pamilyar sa batas trapiko sa Western countries tulad ng Canada, kapag ikaw ay nasa intersection at ang ilaw sa stoplight ay nakikita mong nag-yellow na mula sa kulay green, isa lamang ang kahulugan niyan. Kailangan mong mag-slow down at tumigil dahil ang kasunod na ilaw na makikita mo sa traffic light ay pula na, na nangangahulugan na kailangan mong tumigil. Ngunit ayon sa truck driver ay emosyonal nitong sinabi na kahit nakita na niya na nagkulay yellow ang ilaw, tinapakan pa rin niya ang gas pedal dahil umaasa siya na mararating niya ang kabilang kalsada bago ito maging pula. Ngunit habang humaharurot ang kanyang truck ay napagtanto niya na wala pala siyang sapat na oras. Ang ilaw sa kanyang unahan ay naging pula at ang ilaw sa lane na tinatahak ni Vic ay nag-green. Kaya tinapakan ng Pinoy ang gas pedal dahil senyales na yon na sila naman ang may karapatan na magpatakbo ng sasakyan. Ngunit sa bilis ng truck ay hindi nakita ni Vic na ang truck pala sa kabilang lane ay patuloy pa rin ang pagtakbo. Sa bilis ng pangyayari ay kahit sinong bihasang driver ang nasa kanyang posisyon ay hindi na makakapagpreno pa. Kaya kaagad sumalpok ang SUV sa higanteng sasakyan. At para mabawasan ang sisi sa kanyang kliyente, sinabi nito sa judge na noong mangyari ang krimen ay may problema sa brake system ng truck. Ngunit ang prosecutor na gustong panagutin si Virk sa nangyari ay iniharap naman ang forensic collision reconstructionist. Ito ay inatasang mag-imbestiga sa nangyaring car accident at ibinahagi nito na bagamat ang mga malalaking sasakyan tulad ng Super B ay mahihirapan na tumigil at meron pa itong issue sa brake system, nagpatotoo ang eksperto na noong mag-red light ang ilaw at bago ang pagsalpok ng truck sa SUV, si Virk ay merong 6.8 na segundo para itigil ang truck. Pero hindi niya ito nagawa sapagkat napakabilis ng pagpapatakbo nito na umabot sa 67 kilometers per hour. Nakiusap din ang prosecutor sa hukom na sana ay ikulong ito sapagkat kapag ito ay pinayagan pa rin magmaneho kahit ng simpleng sasakyan, malaki ang posibilidad na makapatay muli si Virk. Iniharap niya ang driver record nito kung saan nagpapakita na talagang matigas ang ulo at hindi ito sumusunod sa batas trapiko. Noong September 2022 ay nahuli ito sapagkat nagde-deliver ito na lagpas sa itinakdang limit. Sa bilis nitong magpatakbo at overweight pa ang daladala niyang cargo, 14 sa 19 nitong cargo ay nahulog sa daan. Swerte ang ibang mga motorista at walang napahamak. 2 linggo din bago mamatay ang mag-asawang Ibayas, nahuli si Virk na nagmamaneho ng truck kahit dapat ito ay nagpapahinga. Nang mangyari ang car accident noong gabi ng October 7, 2022, nalaman din ng mga tao sa loob ng korte na sa halip na magdala lamang ito ng cargo na hindi lalagpas sa 63,500 kilograms, ang dala-dala pala nito sa trailer ay tumitimbang ng 65,600 kg na klarong paglabag na naman sa batas trapiko para sa mga trucks. Ang punto na gustong sabihin ng prosecutor ay kung pinipilit ni Virk ang kanyang sarili na magmaneho, ang pagod nito ay makakaapekto sa pag-ugali at kung paano niya dalhin ang kanyang malaking truck. Ang hindi rin ito pagpapahinga at pagiging matigas ng ulo ay maaaring maging rason muli na masangkot na naman ito sa isang car accident. Sa closing argument ay ginawa talaga ng defense lawyer ni Virk ang lahat para hindi ito makulong ng mahaba. Sinabi nito sa judge na kahit lumabag ito sa batas trapiko dati, ang mga yon ay matatawag lamang na minor violations. Ipinakita nito ang malinis na criminal record ng driver at sa 5 taon nitong pagmamaneho ng commercial vehicles, ni isang beses ay hindi ito gumamit ng anumang droga o alak habang ito ay nagda-drive. Ibinahagi din niya ang test na ginawa kay Virk nang mangyari ang krimen, kung saan napatunayan na ito ay nasa tamang katinuan at wala itong droga o alak sa kanyang sistema. Sa closing argument ay sinabi ng defense attorney na bigyan sana ito ng pangalawa pang pagkakataon na manatili sa Canada dahil katulad ng karamihan ng mga Indians, ang tanging gusto lamang nito ay magkaroon ng maayos na buhay. Ibinahagi nito na ang kanyang kliyente ay talagang nagsisisi na sa kanyang kapabayaan na naging dahilan kung bakit namatay ang mag-asawang Ibayas. Sa closing argument naman ng prosecutor ay sinabi nito na kahit inaako at nagsisisi si Virk sa kanyang mga ginawa, ay hindi na nun maibabalik ang dalawang buhay na nawala at ang trauma na nararanasan ng pamilyang Ibayas sa nangyari. Ang pamangkin ni Edith ay nakiusap din sa judge na sana ay patawan si Virk ng mas mahabang parusa. Ang hindi pinangalanan na Pinay na yan ay ang babae pala na soon-to-be bride sa dinaluhang wedding rehearsal dinner ng mag-asawa bago ang aksidente. Ngunit kahit anong pagtatangka ng prosecutor pati ng pamilyang Ibayas na ipadeport si Virk pabalik ng India o kaya naman ay makulong ito ng mas matagal sa kulungan, ay hindi naman yon nangyari. Sa post na ito ni James sa kanyang Facebook account ay makikita mo kung gaano sila nadismaya sa justice system ng Canada. Noong April 19, 2025, ang kampo ni Virk ay nagdiwang sapagkat si Provincial Court Judge Lua Gibb ay sinintensyahan lamang ito na makulong ng 20 buwan. Mas naging emosyonal si Virk nang malaman niya na sa halip na sa preso ay dadaan siya sa tinatawag na house arrest. Isang malaking bagay yan para sa permanent resident na tulad niya dahil kung ang judge ay nagdesisyon na ipakulong siya sa preso, automatic siyang madedeport pabalik ng India pagkatapos ng 1 taon at 8 buwan.
Ang sentensyang ipinataw sa kanya ay tinatawag na conditional sentence. Kung matapos nito ang parusa, si Virk ay sasailalim sa probation ng 2 taon. Inutusan rin ng judge na isuspende ang lisensya nito sa loob ng 5 taon. Ang defense lawyer ng truck driver ay sinabi sa interview na hindi nila itinuturing na tagumpay ang nangyari dahil kahit pagbalik-balik rin pa rin ang sitwasyon, isang malaking trahedya ang nangyari. Ibinahagi rin nito na sigurado siya na makakatanggap ang kanyang kliyente ng removal order para ma-deport ito pabalik ng India. Ngunit ang desisyon ng judge ay malaki ang tulong para malaki ang tsansa nila na mag-appeal. Bagamat isang dagok ang desisyon ng hukom sa nangyaring paglilitis, ang mga anak ni Vic at Edith ay ginagawa ang lahat para alalahanin at pangalagaan ang legacy na naiwan ng kanilang mga magulang. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.